Ang mga stub na nagkakahalaga ng sampung piso, hindi raw galing sa munisipyo. Kaya aksyon kaagad ang Tutok Tulfo. Abangan sa kanto ang mga promotor nito. Lalo ngayong bistado na kayo. Mga bayaran at abutan, ito ang aming mga natutukan. At sa inilunsad naming K K K o kontra sa kalukuhang koleksyon, huli sila ng aming video camera. Nag-iinit sa paghihimagsik kontra tikitan ang tsuper na aming nasakyan.
Bakit niyo pinapakuha ko? Di naman ako membro, sir, para kumuha ng ticket sa inyo.
Pero hindi nagpatalo ang traffic enforcer ng San Mateo na si Edmond Bulan. Mainit na engkwentro ang naganap sa pagitan ng dalawa.
Di naman ako membro, sir, para kumuha ng ticket sa inyo.
Eh,
Anong katwiran?
siyempre, bigay mo na lisensya mo para wala tayong
Bibigay ko lisensya ko sa inyo.
Teka, ano na nga ba ang kasong nilabag ng tsuper? At ano ka ba talaga? Traffic enforcer o ticket enforcer?
Anong violation ko?
Cutting trip, kaibigan.
Anong cutting trip? Galing ako ng Mali. Ano, paseros ko galing Mali.
Ikaw, galing na mali. Tayo may asosasyon dito na magkupan tayo ng... Sige, sige mo.
Hindi ako membro sa asosasyon nila.
Wala, doon kayo magreklamo sa munisipyo.
Sir, galing po kami ng Mali.
Galing kami ng Mali.
Pasaheros po kami.
Huwag na po kayong mamakikialam.
Pasaheros po kami. Paano naman po naging cutting trip yun? Sige, bigay mo ang lisensya mo para nagmamadali kami.
Bigay mo na, bigay mo na.
Eh, sir.
Kahit videoan kami, hindi kami natatakot dito video nyo.
Wag ano, ikaw ano.
Yung lisensya mo.
Malupit pala talaga ang singilan ng halagang sampung pisong ticket dito. Overkill kumbaga. Ang hindi magbayad, susi ng jeep ang kinukuha.
Arrogante. Oy, anong arrogante? Arrogante ba? Gumumukha mo, arrogante gago.
Bigay mo na, bigay mo na.
Raulo ka. Hindi mo makapakuli ka, makalam nasa masyadong ano ka.
Municipal order po ba to? Municipal order nyo?
Municipal ordinance po yun.
Matapang ang miyembro ng nag-alsang grupo. Ala magdiwang at magdalo sa pakikipaglaban ng karapatan. Sa ilalim ng Republic Act forty-one thirty-six o ang Land Transportation and Traffic Code, L T O ang otorisadong mangumpiska ng lisensya kapag may lumabag sa batas trapiko. Samantala, ang lahat ng lokal na pamahalaan magkakaroon lamang ng kapangyarihan mangumpiska ng lisensya kung sila ay inatasan ng L T O.
Tinutukan namin ang munisipyo ng San Mateo. Dala ang aming spy camera, dumiretso kami sa tanggapan ng Public Safety and Services. Isang kinilalang Nilo Gomez ang natutukan ng aming kamera.
Tignan mo, magkano yung huli? five hundred. Magkano yung stub?
Sampu po po bawat ikot.
Oh.
Yun lang inaano ko kasi, kasi sa, maka sampung ikot ako sa isang araw, isang daan din siya isang araw.
Eh, mahuli ka naman, limandaan naman. Ang munisipyo, walang connection doon sa singilan doon. Ang connection lang ng munisipyo, ang pagbabasehan lang yung stub na nanggaling doon sa dulo.
Hanep sa sagot si Sir, hugas kamay kaagad.
Unang ano, nag-o-offer, unang, unang, unang agreement yun, nag-o-offer sila ng share. Ang ayaw ni Mayor, sabi ni Mayor, wala kami pakialam dyan sa share nyo.
Maya-maya pa, iba na ang natutukan ng aming kamera. Isa pang tsuper ang nasa opisina para tubusin ang kanyang lisensya.
Gusto ko makausap si Bulungan. Bu- Bukas, bukas o mamaya, patawagan mo. Bulan, oo.
Si Bulan.
Ah.
Yan din po yung nanghuli.
Eh talaga naman ito manghuhuli eh.
Kasi, kasi nakasign dun eh.
Tapos ko,
I-discount ko ngayon to, pero eh, para susunod, pag may ticket kayo, ibibigay nyo para hindi kayo mahuli, ha?
Opisina ba ito, sir, o divisoria? Abay, uso pala dito ang tawaran. Sunod naming tinutukan ang kooperatiba. Humarap sa amin ang dati raw chairman ng kanilang samahan na si Pedro Serrano. Iba naman ang kanyang paliwanag.
Bago namin ginanap yan, pinatupad yan, meron kaming, ibig sabihin, dumaan ng proseso yan. Ipipilit namin yung gusto namin. Eh kami naman, hindi pinipilit. Dumaan talaga ng legal na proseso yan.
ayan po.
Ikatlong araw ng aming pagtutok sa lugar, walang pinagbago ang kalakaran. Pero pagdating sa Banaba, mukhang nagbago ang eksena. Tila ceasefire ang giyera.
Lahat, sir. Sige. Eh, utos ng presidente namin eh.
Ha?
Utos ng presidente namin na hindi na kukuha ng ticket eh.
Tama ticket to? Saan ba kayo?
Ito ang presidente namin yung acto eh. Yung acto.
O, ako.
Eh, inutusan kami na hindi kami kukuha ng ticket.
Kaya kami makisama ka sa traffic enforcer dito, ha? Nasa kanto-kanto ka kanina ba? Ha? Ilaw ka malaki ka ba? May violation ka, di ka tayo sa violation mo eh. Sige na, umangat ka na. Sige na, angat na.
Akalain mo nga naman ano, may magic word pala para makalusot sa mga kulukoy na ito. Akala ko ba ordinansa ito? Bakit mukhang kumambyo ata ang pangil nyo?